Kuya, pwedeng makahingi ako ng 50 pesos sa inyo? Kasi ubos na yung gas ko. Teka lang. Naubusan kasi ako ng ano, ng gas eh. Malayo pa yung uwian ko. Taga saan kayo, kuya?
Ano po, Pandan?
Angeles po, Pandan po.
Sa Angeles, Pandan? Ba, na paano yung motor mo?
Ayaw po umandar eh.
Ayaw umandar. Baka wala ka rin gas.
Meron po siyang gas.
Ah, meron kang gas?
Wala akong namatay.
Bigla lang namatay, ha? Hindi pa naman ako marunong magmekaniko. <laughs> Saan kayo galing, kuya?
Papunta po sana po kami doon sa ano, sa Concepcion.
Papunta kayo sa Concepcion. Ang layo pa naman nun. Ano gagawin nyo doon?
Puntahin ko lang po yung kapatid ko.
Ah, papasyalan nyo sana yung kapatid nyo. Ang bait ni ate, kagad nagbigay siya ng 50 pesos.
Baka po kasi malayo pa yung uuwian niyo din po.
Baka kailangan nyo po eh.
Oo nga po, talagang kailangan na kailangan ko po talaga. Ano pangalan mo, ate? Elsie. Oh, si kuya, ano pangalan ni kuya?
Albert.
Albert po.
Mag-asawa kayo? Ah, na paano kaya yung motor mo? Hindi pa naman ako marunong magmekaniko. Tulungan ko sana kayo. Kanina pa kayo dito? Bakit wala kang helmet, kuya? Hindi ka nag-helmet?
Meron po, kaso isa lang po yung helmet niya.
Helmet po siya.
Ay, isa lang yung helmet nyo, si ate lang. Buti hindi kayo nache-check sa ano, no, sa mga nanguhuli dito.
Wala, medyo ano lang po.
Nag-shortcut na lang po kami.
Nagsushortcut na lang kayo pag may checkpoint. Pero dapat pag dalawa kayong nakasakay sa motor, dapat dalawa kayong may helmet, di ba?
Wala po pambili eh.
Walang pambiling helmet. Oh, ang mahal pa naman ng mga helmet, di ba? Kesa sa pambili ng helmet, bibili na lang ng pagkain ng mga bata, no? Anong trabaho ba, kuya?
Pintura po.
Pintor ka? Steady naman yung ano mo.
Ano po, online din. Minsan po wala, minsan ano,
Ah, minsan wala, minsan meron. O si ate, anong trabaho mo, ate?
Ano lang po ako. Utility lang po.
Ah, utility ka?
Halimbawa, yung kaibigan ko po, nagpatawag na magpapalinis ng bahay.
tatawag lang po, yun, tapos dun.
Oh.
Ah, online talaga, no? <laughs> On call, on call lang talaga, no? Katulad ngayon, may trabaho ka ngayon.
Wala po, ano po, isang linggo niya po yan.
Dalawang linggo na po yung bakante.
Ah, kung kailan magpapasko pa naman, no?
Ano po, kaya pupunta po sana kami dito kami sa kapatid ko.
Oo.
Po sana kami ng pangano sa kanya.
Pang Noche Buena.
Pambili po pang pamasko ng mga bata.
Ah, kaya pupunta ka doon sa Concepcion. Hihingi ka ng pera sa kapatid mo para ano, no, pang Noche Buena. Tignan mo, kahit wala kayong pera, binigyan pa ako ng 50 pesos. Talagang napakabait nyo, kuya. Paano yung gagawin mo niyan sa motor mo?
Wala po, tutulak lang.
Tutulak na lang yan. Sayang, wala pa naman akong kaalam-alam. Tsaka wala pa akong tools. Ilan yung anak nyo, kuya?
Apat.
Apat? Nag-aaral lahat?
Nag-aaral po.
Nag-aaral po lang.
Yung pong isa, may asawa na.
Wala pa kayong apo?
Meron na po isa.
Meron na kayong apo? Yung tatlo na lang yung ano, yung nasa inyo.
Opo, puro lalaki po yung tatlo.
Hindi, kuya, ate, Nakita ko na kayo, dumaan na ako doon, bumalik lang ako. Kasi, ang ginagawa ko kasi, gumagawa lang ako ng social experiment. Kapag bibigyan ako ng pera, bibigyan ko siya ng helmet. Sakto, wala kang helmet. Namumroblema ka ng helmet, di ba? Pag umaalis kayo. Ngayon, hindi ka na mamumroblema sa helmet. Bibigyan na kita ng bagong helmet. Eto. Brand new ito, kuya. Ah, ganda, oh.
May helmet ka na.
Sige.
Thank you po. Thank you po na marami.
Tanggalin mo yung ano mo, kuya.
Yung sombrero para makita yung ano.
Yan. Sakto sana. Yun.
Ayan, bago na yun.
Sakto na. Hindi siya magalaw na. Makapal yung foam niya. Maganda talaga yung mga helmet ko. Suotin mo na ngayon para ano.
Huwag mo na tanggalin.
Tanggalin natin to na.
Po pala eh.
Oo, saktong-sakto, no. O, yan, oh. Nakita ko kasi kayo. Papunta na ako doon. Napansin ko wala kang helmet. Si ate lang yung ano, yung may hawak-hawak na helmet. Maagang pamasko ko sa inyo yan, kuya. Di ba binigyan niyo ako ng 50 pesos? Eto. Ngayon ang gagawin ko, ibabalik ko ulit sa inyo. Yan.
Wala kang panggas.
Oo, tapos di ba sabi nyo, pupunta kayo sa kapatid nyo para humingi ng pambili lang ng mga gamit ng anak nyo. Kasi ako, wala talaga akong pera, pero mabibigyan ko kayo kahit magkano lang. Eto, meron akong 500 dito. Ayan. Deserve nyo talagang mabigyan ng helmet tsaka pera kasi napakabuti kasi ng puso ninyo. Mag-ingat kayo, kuya, no? Napakabuti nyo.
Una lang sa...
Ate, ako talagang saludo po ako sa inyo kasi binigyan nyo pa rin ako ng pera para pambili ng gas ko.
Talaga.
Okay ate, mauna na po ako. Kuya, mauna na ako ha. Maraming maraming salamat sa iyo na.
Thank you po.
Okay. Napakabait ng dalawang mag-asawa na yon. Sabi niya sa akin, pupunta daw sila dun sa Concepcion, dun sa kapatid nila para humingi daw sila ng pamasko kasi wala daw silang pang Noche Buena tsaka pambili ng gamit ng mga anak nila. Tapos ang ginawa nila, kahit yun na lang yata yung pera nila, binigay pa sa akin. Napakabuti ng puso ng mag-asawang yon. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.